Ayan guys, nagluto kami ng ano, ng lugaw.
Fine.
Ayan. Tapos yung nilagay namin na lugaw to chicken. Ayan, yung legs ng chicken. Ayan, yung legs. Legs ba to? O ano, yung Pakpak?
Pakpak. Yung ano, upper part ng pakpak.
Diba? Ang sarap, guys. Kaya kain na tayo, guys. Ayan, sige. Lagay mo bawang. Tabi natin. Ayan, kain tayo. Let's kain. Tama-tama sa maulan na panahon. Ayan, tag-ulan kasi ngayon, guys, eh. Kaya ito naisipan namin magluto ng hapunan, lugaw. Sarap. Kain tayo. Tara, sandok na tayo. Sa ilagay natin. Pagsandok na. Pwede ba dito? Sa dyan, sa ano? Ay, sorry.
Naka-record ka?
Naka-record pa ako. Ano yan?
Yung sabi, hindi ko nilagyan ng
Ah, sige. Haluin ko. Parang konti pa. Sige, damihan mo.
Wala ng patis.
Nilagyan matabang ba?
Hindi ko pa nilagyan patis.
Hindi ah. Lagyan mo patis? Ah, sige. Matabang?
Hindi ko naman nilagyan ng asin eh.
Ah, hindi.
Yung aji lang nilagay ko. Hindi ko pa nakalimutan ko.
So, ayan. Pasandok na tayo, guys. Tapos pwede ito panandok? Ayan, guys. Ayan, puno, oh. Puno. Tara. Tara, kain tayo.